Hindi dismayado, kundi galit ang Pangulo. Mga promotor ng maanomalyang flood control projects pananagutin. Iyan ang madiin na utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. habang patuloy sa pag-inspeksyon at pag-iimbestiga sa mga questionableng flood control projects sa Bulacan. Labis ang pagkadismaya ng Pangulo dahil bukod sa bayad na ang mga ito ay dapat na napatayong concrete river wall sa Baliuag, Bulacan ay napag-alamang hindi man lang ito nasimulan. Mahigit 2,000 na reklamo na ang natanggap ni Pangulong Marcos Jr. mula sa Sumbong sa Pangulo website simula nang i-launch ito noong nakaraang linggo. Layunin ng Sumbong sa Pangulo website na hikayatin ang taumbayan na magsumbong sa pamahalaan tungkol sa mga irregular flood control projects sa bansa. Ilan sa mga reklamong ito ay personal na binisita ni Pangulong Marcos Jr. bilang bahagi ng hakbang na usigin ang mga nasa likod ng mga maanomalyang proyekto. Umabot sa 55 million pesos ang halaga ng concrete river wall project na inaasahang matatapos sana ngayong Oktubre. Batay sa inspeksyon ng Pangulo, sa papel lang natapos ang nasabing proyekto at may mga ulat pang balak na pagtakpan ang anomalyang ito. Nagbigay naman ng utos ang Pangulo sa DPWH sa kabila ng mga nadiskubring irregularidad. Ibigay ang buong listahan ng mga flood control projects para wala nang nakakalusot na ganitong mga proyekto. I-blacklist na rin ang mga mapang-abusong kontratista na bukod sa palpak ang trabaho ay maaaring sangkot sa mga iligal na gawain. Nagbabala din ang Pangulo sa lahat ng sangkot sa mga ghost flood control projects, lalo na iyong mga nasa gobyerno. Uusigin kayo ng batas. Pinakakasuhan ng Pangulo ang sinumang mapapatunayang may sala at kabilang sa kuntsabahang ito.
Dito naman tayo sa Baliuag dahil merong report na bigay sa atin na dumating dun sa website na itong kontrata para sa isang 55 million contract for the construction of reinforced concrete river walls at Purok 4, Barangay Piel, Baliuag, Bulacan. Lahat itong project na ito, ghost project. I'm very angry. What's happening here? Kahit walang ginawa, kahit isang araw hindi nagtrabaho, wala.
Opo.
Wala kang makita, puntahan ninyo, wala kayong makita kahit na ano.